May mga panahon ba na kahit gusto mo lang ipaliwanag ang panig mo, nauuwi sa sigawan, tampuhan o katahimikan? Minsan kahit simple lang ang sinabi mo, parang may sumabog. Pero paano kung may paraan para manatiling kalmado at sabay na makuha mo ang respeto ng kausap mo gamit lang ang pitong salita? Sa video na to, pag-uusapan natin ang pitong salitang kayang kontrolin hindi lang ang kausap mo, kundi pati sarili mong emosyon. Ito ang Stoictism, ang karunungan ng pagiging kalmado sa gitna ng kaguluhan. Ang lakas ng salita. Sabi ng mga Stoic philosopher, ang salita ay parang apoy. Kapag ginamit mo ng tama, nagbibigay liwanag. Pero kapag hindi, sinusunog ang lahat. Kaya ang unang hakbang para magkaroon ng kapangyarihan sa komunikasyon ay maunawaan kung gaano kalakas ang bawat salitang binibitawan mo. Ang Stoictism ay hindi tungkol sa pagiging tahimik lang, kundi sa paggamit ng mga salita sa tamang paraan. Ang layunin nito, kapayapaan ng isip, hindi panalo sa argumento. Salita numero uno, naiintindihan kita. Sa tuwing may mainit na diskusyon, unang tumataas ang emosyon dahil gusto nating maramdaman na pinapakinggan tayo. Pero kapag sinabi mong naiintindihan kita, parang pinupunasan mo ang apoy bago pa ito lumaki. Ang salitang ito ay hindi pagsuko, kundi taktika ng katalinuhan. Ang taong naririnig ang mga salitang naiintindihan kita ay kusang humihinga ng mas mahinahon. Sa Stoictism, ito ang unang hakbang ng empathy, ang pakikinig ng hindi para sumagot, kundi para umunawa. Salita numero dalawa. Pwede kong pag-isipan. Kapag may nagtanong o may isyong biglaang dumating, kadalasan automatic ang sagot natin. Pero sa Stoictism, ang control ay nasa pagitan ng tanong at sagot. Ang salitang pwede kong pag-isipan ay simpleng paraan ng pagkakaroon ng oras para huminga. Ibig sabihin, hindi ka agad nadadala ng emosyon o pressure ng iba. Sa ganitong paraan, napapakita mong may disiplina ka sa sarili mo na ikaw ang may hawak ng oras, hindi sila. Salita numero tres.
Salamat. Simple, pero napakalakas. Kapag galit ang kausap mo at sinabayan mo ng salamat, naguguluhan siya kasi hindi na-expect ng ego niya na tatanggapin mo ng may kababaang loob. Ang Stoic na tao ay marunong magpasalamat kahit sa mga sitwasyong mahirap. Bakit? Dahil alam niyang bawat karanasan ay pagkakataon para matuto. Sa Stoictism, ang salamat ay sandata ng kalmado ang paraan ng pagsasabi na hindi mo kailangan makipagsabayan para manatiling matatag. Salita numero apat. Ayos lang. Ilang beses ka na bang na-stress sa mga bagay na hindi mo makontrol? Traffic. Deadline. Opinion ng iba. Pero kapag natutunan mong sabihin ng tapat na, ayos lang, pinapaalala mo sa sarili mo na hindi lahat kailangang solusyonan. Ang Stoictism ay nagtuturo na may mga bagay na nasa atin at may mga bagay na wala sa atin. Ayos lang ay tanda ng pagbitaw, hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil marunong kang pumili kung saan ilalagay ang lakas mo. Salita number five, pasensya na. Sa lipunang madalas ay pride ang sukatan ng lakas, ang salitang pasensya na ay tila kahinaan. Pero sa Stoictism, ito ang pinakamalakas na anyo ng kapayapaan. Ang taong marunong magsabi ng pasensya na ay taong hindi alipin ng ego. Sa totoo lang, hindi mo kayang kontrolin ang reaksyon ng iba, pero kaya mong kontrolin ang sarili mong asal. At sa bawat pasensya na, binubuo mo ulit ang tulay na winasak ng init ng ulo. Salita numero anim. Ano ang magagawa ko ngayon? Ang karaniwang tao kapag nagkamali, puro sisi at panghihinayang. Pero ang Stoic, laging nagtatanong, ano ang magagawa ko ngayon? Dahil sa Stoictism, ang oras ngayon lang ang totoo. Ang salitang ito ay nag-uutos sa utak mo na tumigil sa pagdrama at magsimula sa pag-aksyon. Kaya sa bawat problema, ulitin mo ito sa isip mo. Ano ang magagawa ko ngayon? Dahil ang tanong na ito, hindi lang lumilinaw ng isip, binabalik din ang control sa kamay mo. Salita numero pito, kontrolado ko ang sarili ko. Ito na ang pinakamahalaga. Kapag lahat ng nasa paligid mo ay magulo, ito lang ang kailangan mong ulitin. Kontrolado ko ang sarili ko.
Hindi mo kontrolado ang traffic, ang boss mo, o ang reaksyon ng ibang tao. Pero kontrolado mo ang tono ng boses mo. Kontrolado mo ang galaw ng isip mo. Iyan ang Stoictism, ang kapangyarihan na manatiling matatag kahit sa gitna ng unos. Ang pitong salitang ito ay hindi lang para sa iba, kundi para sa sarili mo rin. Kapag paulit-ulit mong sinasanay ang isip mo sa ganitong paraan ng pag-iisip, napapansin mong unti-unti, mas kalmado ka, mas malinaw, mas marunong kang pumili ng laban at minsan piliin ang katahimikan. Kung gusto mong matutong mamuhay ng may katahimikan, karunungan at disiplina sa sarili, yan ang tinuturo ng Stoictism in Tagalog. Huwag mong kalimutan mag-subscribe dahil sa susunod nating video, pag-uusapan natin ang mga diskarte ng Stoictism para sa relasyon, pamilya, at trabaho. Tandaan mo, hindi mo kailangang kontrolin ang mundo. Kontrolin mo lang ang sarili mo.